Yan mga kamaster, may ginagawa tayo ngayong project. Magagawa tayo ng patungan o estante. Mga kamaster, patungan ng paninda. Ayan. Bale mga kamaster, walong ganyan ang gagawin natin. Ayan, pagkatapos pinturahan, lalagyan natin ng plywood. Ayan, kada layer. Bale ilang layer siya? Isa, dalawa, tatlo, apat. Bale mga kamaster, limang layer yung ating gagawing estante. Ayan. 8 piraso niyan mga kamaster ang ating gagawin. Ayan. Yan, ipinag-grinder ko na yung mga pinagweldingan mga kamaster, oh. Sa ating isang kamaster. Tapos pinapipinturahan ko na yung nag-grinder na niya. Tapos sila naman, yan, sila yung nag-a-assemble, oh. Siya nga pala mga kamaster, ang ating materialis na ginamit ay 1/4 by 1 and 1/2 na angle bar. Ayan, pagkapintura mga kamaster, lalagyan na din namin ng plywood para matapos na at ma-deliver na sa may-ari. Bali mga kamaster, papatungan ito ng mga paninda. Kaya ganyan nangyari yan niya, oh. Estante. Ayan. Bali mga kamaster, kahapon lang kami nagpamula ng paggagawa. Nagpa-deliver pa tayo mga kamaster ng materialis eh. Ayan. Kaya medyo tinanghali tayo ng paggagawa kahapon.
Bale mga kamaster, para madali naming ma-layout itong ginagawa namin estante. Bale, doon ako nag-layout mga kamaster sa plywood. Ayun, yun may mga guhit. Ayan. Tapos sinundan na lang ng ating mga welder. Ayan. Tsaka yan na rin ang ating pinag-eskwala mga kamaster, dahil eskwalado yung plywood. Kaya sigurado na nasa eskwala tayo mga kamaster. Tapos pagpatindig naman mga kamaster, ang ginagamit namin, lagay mo ito ulit. Ayan, ginaganyan namin para siguradong nasa eskwala yung ating gagawin estante o patungan. Ayan. Yan, nasa eskwala na siya. Bale mga kamaster, 8 piraso yung gagawin namin dito. Ayan. Siguro magawa namin sa loob ng 3 araw. Tapos pinapipinturahan ko na rin mga kamaster ito. Gamit ang epoxy primer gray. Epoxy po ang ipinapang-primer namin dito mga kamaster. Ayan. Ginigiling konti. Kakatigan. Ayan.
Sige.